Hey guys, so sa video na to pag-uusapan natin yung isa sa pinaka-importanteng bagay para mag-grow yung business mo, increasing brand awareness in 2024. Kung gusto mo ng mga customers na nakakilala, nagugustuhan at nagtitiwala sa brand mo, stick around kasi may mga game-changing tips kami para sa inyo. Plus, i-introduce ko rin sa inyo yung isang amazing tool na Semrush Social na sobrang makakatulong para maging hassle-free ang social media management mo. Let's go guys, simulan na natin to. Section 1, Understanding Brand Awareness. So, ano nga ba yung brand awareness? Simply put, ito yung kung gaano ka-familiar at ka-recognizable ang brand mo sa mga consumers. Parang kung gaano kakilala yung pangalan, logo, products, at overall message ng business mo. The greater your brand awareness, mas mataas yung chance na ikaw agad maiisip ng mga tao pag kailangan nila ng product or service. Importante ang brand awareness kasi dito mo makikita kung effective ba yung branding design at marketing efforts mo. Nakikita mo kung distinct at consistent ba yung logo, fonts, at colors mo. At kung nakakalusot ba talaga ang marketing mo sa dami ng competition. Malalaman mo rin kung paano ka tinitignan ng market at kung nag-stand out ka ba compared sa competitors mo. So with that in mind, let's dive into our top strategies for boosting your brand awareness. Section 2, conduct a brand audit. Yung ibig sabihin nito ay check mo yung current brand strategy mo. Effective ba talaga yung reach mo sa audience? Meron bang mga opportunities na namimiss mo? Pwede kang gumamit ng tools like Semrush Social para ma-evaluate yung digital footprint mo, social media influence, at searchability. Yung thorough audit na to ang magpapakita kung ano yung nag-work at kung alin yung kailangan mong i-improve. Dapat kasama sa audit mo ang extent ng digital presence mo, engagement level sa iba't ibang platforms, mga areas na meron kang missed opportunities, yung share of voice mo sa market, at kung gaano kadaling ma-search yung brand mo online. Itong comprehensive evaluation na to makakatulong para makita mo ang brand mo on a fresh perspective at ma-eliminate ang mga hindi effective na strategies. Kung need mo ng help, pwede kang mag-consider ng professional brand audit service. Sila ay makakapagbigay ng impartial insights at data-driven recommendations para ma-enhance ang brand strategy mo. Next up, develop a memorable brand identity. Yung logo, colors, fonts, at overall design ng brand mo dapat distinct at consistent. Huwag mong kalimutan yung mga small details. Kunwari, sounds, patterns, kahit scent, pwede ang maging part ng brand identity mo. Gamitin mo consistently ang mga elements na to sa lahat ng marketing materials mo, mula sa business cards hanggang social media profiles. Here are some key elements na dapat mong i-consider. Logo and colors. Yung logo mo dapat simple lang pero memorable. Tapos yung color scheme mo dapat nagpaparamdam ng tamang emotions na gusto mong i-evoke para sa brand mo. Fonts and typography. Piliin mo yung fonts na nagre-reflect sa personality ng brand mo. Make sure din na legible siya sa lahat ng mediums. Design elements. Mag-incorporate ka ng unique patterns, textures, at iconography na align sa brand mo. Consistency is crucial. Make sure na yung brand identity mo ay reflected sa lahat ng ginagawa mo, mula sa website at social media profiles hanggang sa packaging at email signatures mo. Makakatulong to para makagawa ka ng cohesive brand experience na madaling ma-recognize at makakonect sa customers mo. Section 4, SEO Optimization and Content Marketing. Sobrang crucial ng pag-boost mo sa discoverability ng brand mo online. Start tayo sa SEO Optimization. Gamitin mo yung keyword tools para malaman kung anong mga terms ang hinahanap ng potential clients mo. Tapos, incorporate mo to sa website content mo. I-pair mo to with a solid content marketing strategy para ma-boost ang traffic mo. SEO Optimization, keyword research. Gumamit ng tools like Semrush para mahanap yung relevant keywords. Focus ka lang sa long tail keywords na specific sa niche mo kasi mas mataas ang chance mong mag-rank dito. On-page SEO.
I-optimize mo yung website content mo, meta descriptions, headers, at images gamit ang keywords na nahanap mo. Technical SEO. Make sure na yung website mo ay mobile-friendly, mabilis mag-load at free from technical errors tulad ng broken link or missing alt tags. Content marketing, blogging. Mag-start ka ng blog at magsulat ng mga articles na sasagot sa common questions at pain points ng audience mo. Gamitin mo yung keywords ng natural lang sa content. Guest posting. Magsulat ng guest post para sa mga reputable websites sa industry mo para makareach ng mas malaking audience. Video content. Gumawa ng engaging videos na nagpapakita ng expertise mo at i-share to sa platforms like YouTube. Section 5, Social Media Strategy. Yung social media ay parang digital storefront ng brand mo. Make sure na yung mga post mo ay nagbibigay ng value. Isipin mo na parang teacher ka, hindi lang seller. Engage with your audience by responding to comments and messages quickly. Pwede mong gamitin ang Semrush Social para i-manage lahat ng social media profiles mo in one place. I-automate yung mga routine tasks at makakuha ng detailed performance reports para ma-refine ang strategy mo. Social media tips. Content variety. I-mix up mo yung content mo. Gumamit ka ng videos, infographics, polls, at user-generated content para hindi boring. Posting schedule. Consistency is key, guys. Gamitin mo yung Semrush Social para i-schedule ang post mo at masigurado na nagpo-post ka at optimal times. Engagement. Mabilis kang mag-respond sa comments, direct messages, at mentions. Pakita mo sa audience mo na binibigyan mo ng halaga ang interaction nila. Analytics. Regular mong i-review ang social media performance reports mo para malaman mo kung anong content ang nagre-resonate sa audience mo. Pagkatapos, adjust mo yung strategy mo based sa results. Section 6. Host a podcast. Consider nyo na mag-host ng podcast. Isa tong innovative way para ma-establish ang brand mo bilang industry expert. Plus, magandang opportunity rin to para mag-network sa ibang industry leaders at matap ang audience nila. Kung wala kang oras, meron ka namang done-for-you podcast services na pwedeng makatulong para mas mapadali ang process. Benefits of podcasting. Authority building. I-position mo ang sarili mo bilang thought leader sa industry mo. Mag-share ka ng valuable insights at mag-interview ng mga experts. Audience engagement. Magkakaroon ng personal connection sa audience mo kasi naririnig nila yung voice at passion mo. Content repurposing. I-convert mo ang podcast episodes mo sa blog posts, social media snippets, at YouTube videos para makareach ng mas malawak na audience. Section 7. Leverage influencer marketing. Makipag-collaborate kayo sa influencers na nag-resonate sa brand mo. Sila yung makakatulong para ma-introduce yung brand mo sa mas malaking audience at makadagdag ng trust factor. Siguraduhin mo lang na aligned yung values nila sa values ng brand mo para authentic ang partnership. Steps to effective influencer marketing. Identify relevant influencers. Hanapin mo yung mga influencers na yung audience nila ay match sa target demographic mo. Build relationships. Makipag-engage ka muna sa influencers. Mag-comment sa posts nila, mag-share ng content nila bago ka mag-reach out for collaboration. Create win-win proposals. Mag-offer ka ng value sa influencers. Kunwari, bigyan mo sila ng free products, exclusive discount, or commission sa sales na generated through their promotions. Track performance. Gamitin mo ang Semrush Social para i-monitor ang success ng influencer campaigns mo. Kapag may kailangan i-adjust, ayusin mo yung strategy mo base sa results. Section 8. Utilize paid advertising. Huwag kayong matakot gumamit ng paid advertising. Sa platforms like Facebook at Instagram, meron silang detailed targeting options para ma-reach mo yung ideal customers mo. Start small lang sa budget.
Tapos scale up mo kapag nakikita mo na yung results. Paid advertising tips. Targeting. Gamitin mo yung detailed targeting options para ma-reach mo ang specific demographics, interests, at behaviors ng audience mo. A/B testing. I-test mo yung iba't ibang creatives, headlines, at call to actions para malaman which performs best. I-show mo ulit yung ads sa mga taong previously interacted na sa brand mo para ma-encourage silang mag-convert. Budgeting. Start small, guys. Konti lang muna yung budget, tapos i-increase mo unti-unti based sa performance ng ads mo. Section 9. Interactive and user-generated content. Gumawa kayo ng interactive content tulad ng polls, quizzes, at surveys. Nakaka-engage na to sa audience mo, nagbibigay pa ng valuable insights tungkol sa preferences nila. At syempre, yung user-generated content tulad ng customer reviews at testimonials, malaking tulong yan para ma-boost ang credibility mo. Interactive content ideas, polls and surveys. Magtanong ka sa audience mo about opinions nila sa industry trends, product preferences, or pain points. Quizzes. Gumawa ka ng mga fun at informative quizzes na related sa industry mo. Pwede mong i-share yung results sa social media para engaging. Contests. Mag-run ka ng social media contests kung saan ine-encourage mo ang followers na gumawa ng content na related sa brand mo. Feature mo yung best entry sa profile mo. Section 10. Community engagement with Semrush Social. Gamitin niyo yung Semrush Social para mag-engage ng maayos sa community. Gamit yung tool na to, madali mong matututukan yung direct messages, mentions, at comments. Kaya magiging personal at efficient ang pag-engage mo sa audience mo. Maliban dyan, nagbibigay pa yan ng content ideas at optimal posting times para hindi ka maiiwanan. Community management tips. Unified Inbox. Gamitin mo ang Semrush Social's Unified Inbox para ma-manage ang lahat ng social media interactions mo in one place. Message templates. Mag-save ka ng pre-written responses para sa mga common queries at concerns. Time saver to, guys. Alert notification. I-set up mo ang notifications para sa mentions at tags para hindi mo ma-miss ang opportunity na makipag-engage. Personalized engagement. Gamitin mo ang insights mula sa Semrush Social para ma-tailor ang responses mo at makapag-build ng stronger relationships with your audience. And there you have it, guys. 10 powerful ways para ma-increase ang brand awareness mo ngayong 2024. Remember, consistency is key. Gamitin mo ang strategies na to para makagawa ng dynamic at engaging brand presence na nag-stand out sa competitive market ngayon. Kung helpful tong video na to, don't forget to like, subscribe, at i-hit ang notification bell for more tips on how to grow your business. And if you're ready to take your social media management to the next level, check out mo yung link sa description para sa Semrush Social. Pwede mo yung i-try for free para malaman mo kung paano niya mai-streamline ang workflow mo at ma-boost ang performance ng brand mo. Other than that, guys, salamat ng sobra sa panonood and takits sa next video.